So ayan guys, good morning, good morning. So andito tayo sa aming lupain guys. Nakikita mo ba yan guys? Yan yung nasa likuran ko. Dito kami sa lupain, mga kakao yan guys. Kaso di mabaliktad yung cam guys. Kaya ganyan lang tayo. So, kasi andito yung mga magulang ko pumunta, kaya humabol na rin ako guys. So, humabol na. Tsaka nandito rin yung sumama din yung anak ko, kaya humabol na rin tayo. So ayan guys, so, mga kakao guys. Pakita ko sa inyo guys yung mga yan guys, yung mga kakao. Yan guys. Marami yan guys, hanggang taas yan. Mga ano na yan. Dito sa kabila guys. Kasi hindi natin mabaliktad yung cam guys, kaya ganyan lang muna. So yan guys, yung dito yung anak ko. Ay yun oh. Maganda guys, oh, maganda, walang di bulok oh. Pakita ko sa inyo guys. Ayan. Yan guys, maganda oh. Yum yum yum. So, kainin mo na. Yung mga buto ibigay mo kay nanay. Oh, di. Yung mga buto bigay mo kay nanay. So, yan. Yun. Tayo guys. Ayan guys, ayan. Yan. Ito guys, oh, hinog na to. Yan guys, oh, hinog na yan. Yan, kasama yan. Oh. Pwede na yan guys. So, yung mga lansones guys, wala na talaga, hindi na ito yung mga lansones na yan. Pinakamatandang puno na yan dito. Kaso wala oh. Parang walang bunga guys, namamatay. Meron pa ilan-ilan ditong bunga guys, pero wala na, konti-konti lang. So ayan lang muna guys, hanggang dito na lang yung vlog to guys. Bye bye.